Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kabisnes. Good morning, good morning po sa inyong lahat. At sana nasa oras na ito, nasa mabuti po kayong kalagayan, mga minamahal namin, mga kapapi, mga kabisnes. At dito po tayo ngayon kay tatay, mga kabisnes. Pasyalan po natin sila kung ano po ang kanilang mga ginagawa ngayon. At sobrang ingay sa labas kasi may mga pumuputol po ng kahoy, mga kabisnes. Ayan o. At doon nga po, mga kapapi, mga kabisnes. Dito pala si Tado. Ayun po, mga kabisnes.
Hello! Bibili lang ng tubig.
<laughs> Ah, tubig.
Oo. Kakain tayo maya-maya eh.
Ayun, may mga binili po pala sila, mga kabisnes.
Bibili lang kami tubig.
Ayun o. Hello.
Hello po.
<laughs> Good morning sa'yo.
Bibili lang po kami.
Ayan, oh, sige. Ayan po, no, mga kapapi, mga kabisnes. Punta kami si tatay. Punta namin dito, mga business. Ayan. At, uy, mayroon pa silang binili ba? Mayroon, pakainin natin si tatay na. McDo to, mga kabisnes. Ayan. <laughs> Ayan. McDo! Ayan. Ayan po. Ano ba nangyari dito, nak? Bakit ito ganito?
Ay!
<laughs> Nagwaga yung tinae. Yung mga business.
Sorry.
<laughs> Sorry. <laughs> Bisitahin na po si tatay dito. Baka nandito po, mga kabisnes. Dumating pala sila. Ayun.
Here, Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Ayun po. Tatay. Nakatulog, mga minamahal namin, mga kabisnes. <laughs> Ayun. Balikan ko po kayo, mga kabisnes. Huwag po kayong umalis. Ayun nga po, no, mga kabisnes. Balik na po tayo. <laughs> Ayun. Ayun na po sila, kumakain na po. Ayan.
Hello, hello, Kain po, mga kadamulag.
Hello. <laughs> Ayan na po sila. Kumakain na.
Galing
Wala po si tatay kasi sobra pong ano, sobrang pagod po kasi, mga kabisnes. Dahil last night po ng ano, ng pinsan namin, yung paghatid sa huling hantungan, mga kabisnes. At ano, tatay sobrang pagod, mga, kaya ayun. Nagbili po sila ng ano, mga merienda po nila, mga kabisnes. Ayan.
Kain po.
Kain po.
Tatay po, mga kabisnes, nandun sa loob.
Tulog. Sobrang pagod.
<laughs> Pagod, wala po kami tulog-tulog po, mga kapapi, mga kabisnes.
Tulog.
Samahan niyo po kayo kami sa pagkain.
Kumain po.
Gutom na talaga.
Ayan o. <laughs> Tado. Ayan. So, Balikan ko po kayo ulit mga kabisnes. Hanap lang po tayo ng ano, pwesto. Ayan po mga kabisnes, kain po tayo.
Kain.
Ayan. <laughs>
Kain po. Galing kami ano, last night.
Oh, galing po kami ng ano,
May paglibing po kami kanina.
ng ano po, naghatid po kami sa huling hantungan ng aming ano, minamahal na pinsan. So diyan po sa ano, sa mga kamag-anak namin, mga Noble Feliciano sa Camarin. Ayun, nakikiramay po kami. Sana ano,
Ano ba ito? Ito po.
mapanood niyo at shout out sa inyo lahat diyan. Oh.
Tatay tulog.
Tatay po, mga tulog.
Sobrang pagod.
Oh.
Ito po, kain tayo.
Yan. Ayun. Wow, lalaki na ito. May bagong McDo po kasi dito sa likod namin mga kabisnes, kaya bumili po ito diyan dalawa.
Bagong tayo. Tubig kami mo dun. Mamaya na kayo ha?
Yan na.
Sabi po kasi yung masikip sa loob. Kaya dito po kami sa labas.
Mainit.
Mainit din.
<laughs>
Malutong tayo itong ano lang. Sarap talaga McDo, no?
Gulat daw sila, bagong tayo na daw eh.
Ha?
May bagong tayo na daw dyan McDo.
Hindi na, ano, pagka ano na namin eh. Punta ni Jo, bago McDo dyan. Sabi ko, McDo pala yung tinatayo dati dyan. No?
Yung ginagawa dyan.
Ang ginagawa dyan, McDo pala yung tatayo. Ang lalaki naman ng manok, parang dinosaur. <laughs>
Napapanood pala ninyo ba na ikakasal na ako?
Oo.
Ayan, mga kabisnes, napapanood din pala nila.
Napanood namin.
<laughs>
Go lang.
Kung sa masaya, supportahan na lang.
Ay!
Support.
Miming!
Kasi wala naman tayong magawa dyan. Pag-ibig dyan. Hindi napipigilan ng pag-ibig.
Tama.
Yan. <laughs> Maniwala kayo sa hindi nak, si tatay papalit-palit ng syuta, tinalo ka pa.
Ah!
Ah.
Grabe. Gandang lalaki ah.
<laughs> Maganda po yung syuta ni tatay, kaso lang po mga kabisnes, hindi pa kasi nakakataon na na-interview ko siya kasi puro ano po. Kapag ka may pasok po sila, na Lunes hanggang Sabado, mahirap na maistorbohin.
Tawag ko.
Kapag ka pumunta ka po dun sa bahay nila, dun sa baba, ang ingay naman, ang daming mga tugtog, hindi ko ako makapag-video.
Vlog. Mahilig sa sound trip yung mga yun eh.
Ay, ata yun. Taga.
So, Linggo,
Linggo ngayon, bonding.
yun ang ano nila po mga business.
Ano yan?
Ano, puro
Eh, yung dalawa namin kapatid nandun sa Bulacan. May pasok yung panganay namin, alas 3.
ngayon,
Kaya umuwi na din. Oo.
sipag yung ate niya.
May gamay din naman. Papahinga, pagod din kagabi. Puyat.
Okay.
Ito. Kapin.
Amen.
Hindi na namin ginising si tatay kasi pagawa ng pagod. Hindi namin makapagpahinga na rin. Tira na lang namin.
Hindi, meron doon. Titingnan ko po mga kabisnes kung ano, pwede gising si tatay mga kabisnes.
Sinabihan mo na?
Kasi masaya ako kasama tayo si tatay. Pero pag hindi po kaya na niya gumising, huwag na po natin pilitin mga kabisnes. Kasi sobrang pagod po talaga. Kahit nga po sa amin mga kabisnes, sobrang ano, kasi wala pa pong tulog-tulog.
Pagod.
Yung mga kon, dire-diretso po yung ano, yan po ang kabisnes, nandiyan po.
Mapapatulog. Maraming salamat sa pagsuporta kay Damulag sa pagnood ng channel niya. Walang sawang pagmamahal. Maraming salamat po sa inyo. Dahil po sa inyo kaya ginagawa niya po ito. Tulog. Tulog ba?
Parang matabang yung ano na ano, McDo, no? No?
Sarap. Iba pa lasa niya. Probinsya. Probinsya. Iba do.
Hindi sa akin tado sa iyo, yung asawa mo ata.
Medyo mas maganda. Wala kailangan timpla-timplahan na natin ano, ano.
Kayo?
Ah.
Mas masarap yung ano, sa Chowking, bro.
Kain po.
Ano nga po mga business, mas maganda na matabang siya na bakit?
Bag.
Pwede mo pa siya timplahan kaysa maalat.
Bago, oo ano.
Kasi pagka maalat yung timpla,
Makapag-adjust ka pa, no? Pag maalat, wala na.
hindi mo na ma-adjust.
Mainda ka din?
Ha?
Mainda ka din?
Oh.
First.
Wala na tayo kanin. <laughs> Bitin po.
Hindi kami napagkain eh.
No. Ayan, pero marami pa pong ulam mga business. Oh.
Ano?
Ito na lang. Kanya. Ito, may mga pansit ako dala mga business. Oh.
Ayan, ano to?
Sa ano, sa dog.
Dogi.
Tulog-log.
Oh, dogi oh. Ano po natin <laughs> mga kabisnes sa <laughs> oh. Ito.
Tagapagbantay ni tatay sa gabi. Tagapagbantay ni tatay sa gabi. Ah. Sila dogi-dogi. Hindi itong ng headset na ano ko? Nalalaglag?
Nandito na sa loob eh, dinala pa doon. Dahil ito. Yan. Ayun po mga kabisnes, no? Babalikan ko po kayo mga kabisnes. Ayun po mga kabisnes, balik tayo uli. Ayan. Malapit na po matapos. Marami pa pong ano,
French fries.
Rice po.
ulam. <laughs> Ayan po mga kabisnes.
Ito, pwede pa to.
Tira ano, iwan natin kay tatay. Ayan. So marami po, baka sabihin niyo po mga kabisnes na inubos namin, hindi namin sa tatay.
Tatay.
Ito po, marami pa po kay tatay. Oh. Ayan, napakadami pa po. Natira kay tatay na ng ulam. Ayan.
May pansit pa po.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim pa po na piraso kasi marami pa po eh.
Eh, hindi namin ginising eh.
Eh,
Hindi sinubukan ni Papang gisingin eh. Tulog.
oo, ayan.
Kailangan magpahinga.
Ay nga, alam na, matanda.
Ayan po. Pag gumising po siya mamaya mga kabisnes, iba-vlog ko siya uli para mapanood niyo po kung paano siya tatay kumain ng McDo. Ayan. <laughs> Joke lang po yun mga kabisnes. Kasi baka ano, mainggit sa akin yung mga kapatid kong kagwang ngayon. <laughs> Joke lang po yung mga kapatid kong kagwang. I love you sa inyo lahat. Kuya Ate, Papa James. Ayan. Joke lang po yan mga kapatid kong kagwang. At alam mo nyo naman kung gaano niyo ako kamahal. Yan, yabang pa ako, no?
Almost done.
Ito mayroon kong tubig. Yun.
Oh, pagod din.
Maingay po kasi yung ano, mga kabisnes dahil may pinuputol po na ano dyan, kahoy.
Nagpuputol ba? Kahoy?
Nagsisinso po sila. Ayan.
Grabe, kahilong init.
Ha?
Ang init ng panahon. Pag wala kang masyadong tulog.
Oo.
Ilaw.
Ramdam na ramdam mo eh, no? Hmm.
How about me? Walang tulog.
Ito, anong, ano nito? Anong pakay nito?
Sauce.
Dito po yan. Ah, dyan.
Ay, papain mo yan!
Ha? Ganun ba? <laughs> Pambira buhay. Kasi dito po sa Eagleton. Ah?
Kaya iba.
Mm.
Ba yan?
Oh.
Ito ba to?
Sa chicken yan eh.
Ang sarap siya. Natsambahan din mga kabisnes. <laughs> Oh my God.
Uy, good.
<laughs> Ha. Yan po mga kapapi, mga kabisnes.
Kamay ko, dulas na kamay ko. Oh,
Babalikan ko po kayo mga kabisnes. Ayun po mga kabisnes, at pasensya na po kayo na iniwanan ko po doon sila sa Ranay. Kasi tumawag po si Kuya sa akin na pupunta po ako dito sa Kabisnes House. Iniwanan ko po sila doon kasi siyempre mahal yan si Kuya eh, kaya mas importante talaga si Kuya sa akin. Siyempre, maintindihan naman ako ng mga anak ko, mga kabisnes. Kaya dito na po ako ngayon sa Kabisnes House. At papasok na po tayo sa loob mga kabisnes. Ayun na. <laughs> Tao po! Ayun. Parang walang tao mga kabisnes. Nanay, ganun yun. Ayun. Ay, good afternoon.
Hi, Kuya. Good afternoon.
Hello po. Di raw.
Naimbag na daw tayo amin mga ka-business.
Ayan o. Ayan o, si Lito. Ayan o, Lito. Magandang hapon. Ayan.
Yun.
Boss!
Kumakain. Ah.
Boss!
<laughs>
Ang balita kayo, boss.
Pasok ka po, kain.
Pasok kayo. Kain na.
Sige lang, salamat.
Pasok, Kuya Damo.
Kaya Kuya Damo. Ay po mga kabisnes, kain po tayo.
Ah. Ayan.
Si Kuya Damo po, pinapaikot-ikot na yung ano, cellphone.
Ayan.
Sa tabingi man.
Ah, ibig tabi ba? Ayan.
Okay ka lang?
Ayan, okay lang.
Come on.
Kasi dito ako sa ano eh, sa labas eh.
Sa?
Ayan mga kabisnes.
Pasok ka.
Paano ba yung ano?
Wag, wag.
Bahala ka dyan.
Ah, si kapatid na Istong yan. Ayan, yung mga kabisnes. Tabingi pala yung hawak natin.
Okay na po. <laughs>
Dito po tayo mga kabisnes. Ayan. Ayan, oh. Ay, <laughs> pag ganun pala.
Ano kaya Damo?
Hindi ka na. <laughs> Kasi galing kami ako ngayon sa Ranay at pumunta yung mga anak ko kasi galing kami sa ano, galing kami sa naglamay kami kagabi sa pinsan ko, tapos diretso na rin siya hinatid sa huling hantungan kanina mga 2 PM.
Huh?
Tapos dumiretso kami sa Ranay kasi si tatay hinatid namin dahil sobrang pagod niya rin. Kumain nga kami doon. Natulog si tatay.
Sanay. Ha?
Tulog si tatay. Kaya tumawag si kuya, kaya pumunta ako dito.
Kaya sinamantala mo habang tulog.
<laughs> Oh, kasi nandito sa akin yung ano niya, Didi, ay Didi.
Pagising nun, hanapin ka nun.
<laughs> Joke lang po yun mga kabisnes, ano.
Yung vitamins.
Ah, oh, yung vitamin. Ayan. Uy, mayroong lumabas dito mga kabisnes. Oh, dara. Aw, aw. Ayan na.
Amo at saka ama.
Oh, yan. Amo at saka ama to. Wala na tinamon mga kabisnes. Oh. Si Bonggoy.
Ay, pogi.
<laughs> Pogi. <laughs>
Ay, ganda. Pakis ko naman, pogi. <laughs>
<laughs> Wala naman damit si Bong.
Meron na, meron.
Ayan, ayan, mayroon ba?
Oh, meron oh.
Hindi po siya kita mga kabisnes.
Ano?
Ayan. <laughs> Ayan po mga kabisnes si ano.
Hello po mga kabisnes.
Ayan.
<laughs>
Hello po mga kabisnes. Hello,
Kumusta tol?
Okay lang po. Ito, putol pa rin. Na.
Nahihiya.
<laughs>
Hanapan kita na ano,
wala na, hindi ka natutubo.
Na.
para hindi ano, para hindi na yan putol.
Para. Ano?
Kamay.
Yung ano, yung
Kamay.
Gulat ka pag sumanga ka.
puno ng Madre Cacao.
Ah, hindi. Marami kasi yung ano doon, mga, di ba yung mga binibenta dyan na parang plastic lang, plastic.
Gulat ka sumanga yung braso niya dito, nagsanga.
At least meron kang kamay.
Nagkaroon ng tadyang.
Pero alam mo, mga ano mo tol, sa napanood ko rin sa mga kapatid natin na nag-YouTube.
Kape. Ano? Ate na, kape.
Ah.
Nako.
Ano sila, mayroon mga walang kamay pero nagta-tricycle mga kabisnes.
Oo nga.
Dinudugtungan lang nila ng kahoy. Oo. Napanood mo ba yun tol?
Oh, napanood yun.
Yung ano, yung <laughs> ah,
Pero, personal, nakakita ko niyan. Wala siyang paa.
walang paa siya. Ito nga po.
Di ba hindi makakambyo yun?
Oo, oo.
Gaganon niya lang ng ano, kamay niya, oh.
Oh, yun nga.
Umano, balik ulit, kambyo ulit.
Oo.
Nilagyan ng customized na ano, kambyada.
Oo.
Yung ibababa, itataas, gaganon.
Mm.
Meron siyang bearing na nakalagay doon sa cambio na gumaganon-ganon.
Mm.
Oh.
Ang galing ah.
Nakakagaling eh. Ay! Panoorin niyo po sa Ka-Business Official po mga ka-business.
Ah, yung ano, oh.
Alam ko meron tinulungan na si Kuya eh.
Ganon. Ay, oo.
Oh, yun, nagka-tricycle yung matanda.
Nagka-tricycle.
Ayun nga po, no, mga kabisnes. Pati si Papa Dins, mayroon po pala nung tinulungan na walang paa,
Sasakyan ko na yan. May tax yata yun.
Papa Dins, oh, Papa Dins TV.
mga kabisnes. Ayun, oo. Tama nga po yun. Kasi napapanood ko rin yun kay Papa Dins. Ayun.
Oh, may sexy oh.
Ay, Rivera. Ay, si.
May...
Hi, sexy. Sexy.
Ay, layo mo konti. Parang natakpan yata yung camera.
Ah, hindi.
Eh, basa.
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 <laughs> Ayan.
Eh, basa lang kayo ng basa mga ka-business.
<laughs>
Magsawa kayo.
<laughs>
Kababasa.
Bahala kayo, no?
Hanggat may papel. <laughs>
Hindi kasi ano, hanggat may comment, minsan babasa ako eh.
Oo.
Oy, heart. Heart.
Mm.
Heart. Bigla akong mababasa oh.
Mm.
Burnok! <laughs> Anong pinaggagawa mo? <laughs> Ay, sabi ko, heart. <laughs>
Ah, sabi.
Oo. Oh, tapos meron doon ano eh. Siyempre, papayuhan ka.
Oo.
Dapat, Burnok, ganito ginagawa mo. Ganito dapat ginagawa niyo mag-asawa, ganyan, ganyan.
Oo.
Heart.
Oo.
Oo. Ayun na mga ka-business, salamat nga po pala doon. Kasi siyempre, ano yun eh, payo yun eh, o kaya paalala.
Mm. Yun din sa hindi.
Hindi yun pagbabash. Ibig sabihin na ano yun sa kanila. Kumbaga, meron tayong mama ka-business, papa ka-business, at meron tayong tunay na magulang.
Mm.
Sila, pangatlong magulang. Kasi meron tayong magulang nung unang nag-aaral tayo.
Oo, tama. Oo.
Ngayong nasa social media tayo, tatlo na yun sila.
Oo. Ah, gano'n.
Kasi sa atin, magulang, tunay na magulang, mama ka-business, papa ka-business, tapos sila.
Oo. Oo.
Oo.
Oo.
Kasi nagpapayo sila eh, di ba?
Oo, tama, tama.
Nagbibilin, nagpapaalala.
Mm.
Meron pa pangapat yung teacher, di ba?
Teacher.
Ah. Nung hindi ako nasa social media, pangalawang magulang ang teacher.
Ayun.
Oh, ngayon pangapat na lang sila kasi hindi na ako nag-aaral eh.
Ah. Ah, okey.
<laughs>
Tama. Parehas tayo.
Ba't ayaw mo sa akin naman nakatutok man to?
Siyempre, ikaw yung pinaka hindi kasya, eh.
Dapat eh, ay hindi ka siya. Sabi ko sa'yo eh.
<laughs>
Ayaw maniwala eh.
We, mukha mo nga lang di na kasya eh, di ba?
Ayun mga ka-business, oh.
Ano? Parang ang ganda ng cellphone mo dyan, no?
Oo.
Pero ang likot.
Likot nga, eh, dahil sa kamay.
Ah, pasmado.
Nanginginig, pasmado yung kamay ko mga ka-business, yun. Huwag mag-alala.
Parang malungkot ka, kaya mo ah.
Oo, kasi yun nga, sobrang pagod, pagod pa talaga ako ngayon.
Talagang nagsusumikap, pwede mo ah.
Oo. Oh, kaya nga, eh.
Kahit pagod, gi, goal lang ng goal.
Oo nga, naiiyak na nga ako mga ka-business.
Di ba?
Sobrang ano, lungkot ng buhay. Kaya ito, pinipilit ko lang na kinakaya talaga ito.
Mm.
Eh, ang problema kasi, sabagay na kung ano, kung wala yung mga ka-business natin, sila ni Kuya, Ate, siguro baka matagal na siguro ako ano,
Huwag kang umiyak, Kuya Damo. Kaya mo yan.
Nag-transfer.
nasiraan na ng bike, nag-transform ba? Transform.
Delikado yan.
Oo.
Damulag, transform!
Yan. <laughs>
Tapos paglabas, ganun pa din.
Pitbull ba yun? <laughs> Bagay daw po ako maging pitbull mga ka-business.
Parang
Yun, oo, pitbull.
pitbull? Ay, hindi, pangit.
Lupit bull.
Pangit, pangit.
Kasi malupit ako humawak ng bola.
Ayo, pagka pitbull mga kabisnes, pangit.
Oo. Bakit?
Para sa akin mga kabisnes, si Kuya Damo, kung magiging isang aso, Labrador.
Oo. Oo. Labrador, ang gwapo.
Oh, Labrador.
Ang gwapo mga ka-business, di ba?
Oh, Labrador.
Kaya pala
Alam mo
Bakit naman, Kuya Nok? Ba't Labrador?
ang dami kong asawa.
kung bakit? Alam mo bakit? Kasi bukod sa ang Labrador, malakas yan.
Oo.
Oo, malakas yan ang Labrador na yan.
Oh, ganun.
Ang pitbull kasi, pagka nakakagat yan, fix.
Oo.
Eh, wala mang ngipin to eh.
Wala, wala, wala.
<laughs>
Ah!
<laughs>
<laughs>
Ano?
Nagtanong ka pa kasi. <laughs> Okay na eh. Gwapo, ganda, Labrador, di ba? Siyempre, Labrador, mayaman yun.
Oo.
Labrador.
Labrador. Baka naman sinasabi mo si yung ano, yung viral ngayon na Labrador.
Si Inting Labra.
Hindi, may Labrador ngayon na ano eh, na si
Ay, wala yun. Yung alam mo yun, yung Labrador na yun?
Oo.
Iba yung, may iba-ibang Labrador eh.
Oo.
May ibang Labrador na bakla.
Hmm.
Sabi, aw, aw. Ganun. Oo, meron lalaki na Labrador talagang, aw, aw.
Sabi, oo. Oh.
Oh.
Grabe, matindi.
Oh.
Oo, meron ding tomboy.
Ano sabi?
Oo.
Ano sabi ng kahol niya?
Oh!
<laughs> Oo.
Oh!
<laughs> Ah, meron.
Yung Labrador na tinutukoy mo, na viral na sinasabi mo Labrador na yan, wala yan.
Oo. Oo. Oh?
Oo, kahol lang ng kahol yan.
Ah, gano'n?
Oo.
Ah, talaga?
Pero walang pumapansin dyan.
Walang pumapansin.
Oo, kahol ka ng kahol, hahabol-habol yan. Tapos pag kumagat yan, hindi pansinin yan.
Oo. Kasi wala siyang walang rabies.
Oo, walang rabies. Oo, hindi, kumagat ka ng kumagat, wala ka man rabies.
Wala siyang kamandag, wala ibig sabihin ah, oo.
Kamandag, ahas yun. Oo.
Ah, oo.
Kubra, kamandag.
Kasama na yung mga kobra kasi nasa bundok daw yung sa Labrador, eh, yung aso na yun, eh, kahol ng kahol.
Ay, hindi, yung Labrador na yun na ano, hindi siya pinapansin eh. Pero yung mga ahas kasi, takot kasi yun eh, sa Labrador.
Ah, gano'n. Ah, gano'n.
Oo. Kaya yung mga ahas na yun, yun ang kumukubra.
Hmm.
Kumukubra.
Hmm, kobra. Yun ang may kamandag.
Yun ang makamandag. Pero yung aso, walang rabies yun. Oo. Kasi yung rabies ng aso na yan, ano eh, kumakalat yan sa katawan eh.
Mm. Oo. Kaya nga siguro yung ano, yung kalapati ng kaibigan ko na pangkarera dun dumaan yung sinasabi mong, nagbuga ng ano, yung kamandag yung kobra sa mga kagubatan siguro.
Nang
Kaya natanggal yung mga ano, pink yung kulay niya, mga kabisnes.
kalapat, anong kulay ng kalapati? Pink!
Oo.
Sabi ko na sa'yo yun eh.
Oo.
Pinakawalan mo?
Pinakawalan ko yun.
Pagkatapos mo pakulayan, tapos pakawalan mo?
Hindi, hindi ko pinakulayan, talagang original na kulay niya, oo.
Ah, original ba yun? Ah, wala na. Tanungin mo si Labrador.
<laughs> Kaya nga hinahanap ko ngayon si Labrador para no, makita ko yung ano, yung pintura na ginamit <laughs> doon sa sinasabi.
Wala na. Nilulundag-lundag niya yun eh.
<laughs>
Kaya si Lito, kay Lito, mahilig yan sa kalapati.
Ah.
Lalo na pag mababa lipad, ah!
Ngayon, kalapati na mababa yung lipad.
Kasi alam mo kung bakit mababa ang lipad ng gusto ng kalapati?
Oo.
Para maabot ko, syempre.
Oo.
Hindi.
Mindset ba? Pag mataas ang lipad, di kayo makukuha.
Kasi tingnan mo.
Oo.
Tingnan mo ah. Pag yung kalapati, pag
<laughs>
Oo.
mababa ang lipad ng kalapati, nakaganon yan.
Oo. Oh.
Oh, gaganon-ganon yan. Tapos, oh.
Oo.
Ay, yung kalapati, pag lumipad yan, wala, hindi niya kaya abutin yan.
Oo. Ah, gano'n.
Oh.
Kaya kailangan mo mababa lipad.
Pagka mataas ang lipad ng kalapati,
Wala na.
mga abutin ni Labrador yan.
Gano'n?
<laughs> Kape tayo kay Lamo.
Ah, kaya pala siguro ah.
Mga ka-business, kape-kape po tayo.
Kape, ate tayo kuya mo.
Sige lang.
Oh, sige na.
Sige lang.
Ayaw mo?
Kakape ko lang, galing ako ng Pilipinas ngayon.
Oh, hindi ka, ate tayo.
Hindi, okey lang.
Kasi pag nagkape ka,
Nasobra na ako sa ano, sa ah, oo.
dagdagan ka man lang ng kaba. O, di ba?
Oo.
Hindi ka kasi kinakabahan eh.
<laughs>
Hindi ka kinakabahan pero nakakatago ka lagi, no?
Para Ayun, yun, yun, oo, tama, tama.
Oo. Saan ba tayo nung nakaraan?
Oo.
No, wala ka bigla. <laughs>
<laughs> Saan? Sa Pilipinas?
Hindi yung banda di sa Europa.
Ah, oo. Uy. Ay.
So, tapusin natin itong vlog natin. Yan, maraming salamat sa pagsama niyo sa simpleng vlog na ito, mga kapapi, mga
Bakit?
Mamaya, nagkukwentuhan pa tayo eh.
business, no? Thank you very much sa inyo. <laughs> At never say goodbye. Tomorrow is another day. Birabanat lang po tayo, mga kabisnes.
Birabanat po mga business.
Tapusin na namin eh, kasi may
Bakit naman tapusin? Ganda-ganda ng usapan.